Daming tanim dito. <clears throat> Ay, ang laki ng ano, ng pinya. <laughs> Ang laki ng pinya guys, oh. Oh, pinya. Tapos ang bougainvillea. Ang ganda dito maglakad-lakad. Presko. Ayun yung daan, King Abdullah. Yan yung King Abdullah Road. Ayun. Oh, may upuan dito. Maganda sana magtambay dito pag may kasama, may kadate. Maganda mag-upo dyan. Ano, meron pang ano, tawag dito. Tawag sa amin to yung ano, yung kulitis. Kulitis to sa amin. Marami to sa bukid. Ang gaganda yung tanim nila dito. Siguro tanim ito ng Indiano. Yan, mahilig sila magtanim. Ang gaganda ng kulitis nila. Ayan. Ang ganda dito, maraming puno. Mapuno. Dito marami pagkagabi, maraming mga nagja-jogging. Ang ganda ng mga tanim nila. Parang sa probinsya lang, ang daming ano, ang daming mga punong kahoy. Ay, tanim. Tapos doon, tulay. Tulay ng Abi Bakr. Ay, may pusa dito oh. Saan tayo pumunta may pusa? Ang daming pusa guys. Ah, daming pusa, may pagkain doon sila dun. Oh. Mga puyat kayo ah. Mga puyat kayo. Ganda dito magtambay, mag-upo-upo. Daming puno. Oh, meron din dito ang ano, pag-exercise. Ayun guys, tulay na yan oh. Tulay ng Abi Bakr. Tapos dito, park. Ganda dito maglakad-lakad. Lakad-lakad dito. Ayan, tulay.
Sarap dito mahangin. Mahangin. May upuan na naman dito. Pwede sanang magtambay. <clears throat> Parking. May bike din dito guys. Oh. Dito naka-display lang ang bike. Pag sa Pilipinas pa yun, wala na yan. Kinuha na yan. Tangay na yan ng mga ano, malilikot ang kamay. Ang ganda dito. Ganda dito. Magtambay-tambay. So, yun lang guys. Bye-bye. Tayo maglakad-lakad. See you on my next vlog. Thank you so much.